Ito po yung tinawag lang flood control dito po sa Marikina. Ito po yung tangke, ano? Anong tawag yan? Yun po yung binabaon sa ilalim, oh. Laki. Kayang-kayang yung ano, eroplano dyan, kayang-kayang ipasok dyan eh. Yan oh, sobrang laki oh. Malaki pa sa eroplano yan. Kaya nga hindi na binaba yung Marikina. Yan, yan. Laki yan eh. Pag pumasok ka sa loob, dalawang dipa. Ang lawak niya sa loob. Tingnan yung truck oh. Yung bako. Tingnan yung bako oh, parang kinakain lang yung bako oh. Yan. Kaya nga hindi na, mula yun doon sa may tulay sa Riverside. Yan. Mayroon na binabaon. Kaya hindi na bain yung Marikina. Kahit puno pa dyan, pumasok eh. Yan. Hanggang doon yan oh, sa may lampas pa ng Jollibee. Yan, unahan pa sa Jollibee. Sobrang laki yung tamburong na yan oh. Ito po yung paaralan ng ano, oh. Pwede kang magturo ng langoy, mag-eskwela ng langoy, basketball. Basta andyan lahat oh. Ito po yung ano, hospital, Amang Hospital Rodriguez, yan yan. Lapit lang.